Hello guys, what's up? This is Mr. Riyoh, Influencer Vodcast. Sa video natin ngayon mga idols, marami po tayong pag-uusapan. Gaya na lang ng video na to mga idols. Tingnan nyo to. Alam nyo, di ko lubos maisip kung paano nangyari to mga idols. O, tingnan nyo. Diba? Ito guys yung tinatawag na once in a lifetime moment na yung manibela na ipasok sa pantalon ng rider. Sure ka bang aksidente ang naganap o sinadya para mangyari to, no? Ako guys, mapaisip lang, no? Malay nyo kasi maliit ang kargada niya. Baka naman sinadya niyang gawin yan, no? Para magmukhang malaki ang kargada niya, no? <laughs> Malamang nagalit pa yung rider na yon kasi ba tinanggal, no? Ewan ko guys, ha? Basta ako nawiwirduhan ako sa video na to sa totoo lang. How the hell did this happen, no? Alam niyo guys, yung parang sa laws of physics, no? It doesn't make any sense. <laughs> Pucha, mapapa what the hell ka talaga, no? So guys, may nag-send po sa akin ito mga idols na may isang dating konsehal daw sa Las Piñas na congressman na ngayon na tinatawag daw po noong Pogo King. What? Pakibanatan ko naman daw. Hala. Di ba pag sinabing Pogo King ka ng konsehal ka pa lang, eh di ibig sabihin ba nun, eh sangkot ang taong to sa mga illegal activity ng Pogo? Ganun ba yon? Kaya naman guys, nag-research po ako kung sino ba ang congressman na to ng Las Piñas na tinatawag nilang Pogo King daw nung konsehal pa lang siya mga idols, at ito ang natuklasan ko. Dahil ang tinatawag pala nilang Pogo King nung konsehal pa lang daw na congressman na ngayon ng Las Piñas ay walang iba kundi si Congressman Mark Anthony Santos mga idol. Ala, totoo ba? Pero malinaw mga idol na ang lahat ng ito ay nagmula lamang sa nag-message sa akin at sa aking pananaliksik at sa ilang mga Facebook post, mga usap-usapan at obserbasyon ng publiko. Wala tayong idinideklarang conclusion, okay? Tanging mga questions lamang po ito. Para malinaw mga idol, ayon lamang po ito sa ilang social media post na si Congressman Santos ay binansagang Pogo King noong panahon na siya'y konsehal pa lamang. Ang Pogo or Philippine Offshore Gaming Operators ay ang kumpanyang nagbibigay ng online gambling services para sa mga dayuhan. Bakit kaya lumitaw ang bansag na ito sa kanya, no? Sabi ng ilang netizens at local commenters, may kaugnayan daw ito sa malapit na ugnayan ng ilang personalidad sa industriya ng Pogo sa ilang opisyal sa lokal na pamahalaan noon. Pero ang tanong mga idol, kung merong ganitong bansag sa kanya noon pa, bakit tila nananahimik ang opisyal na to na magpaliwanag? Bakit hindi agad tinuldukan kung walang basehan? Di ba?
Tama.
So kung totoo man o hindi ang koneksyon niya dito, eh dapat natin balikan kung ano ba ang epekto ng Pogo sa isang bayan o lungsod?
Well, may mga ulat ng krimen, kidnapping, money laundering, at iba pa, na ayon sa PNP at NBI ay may kaugnayan sa ilang POGO hubs. May epekto rin ito sa social impact, gaya ng pagtaas ng upa at presyo ng mga bilihin sa mga lugar na may malakas na POGO presence. At di lang yan mga idol, dahil may epekto rin po ito sa moral and legal issues. So ang tanong ng ilan, nagiging sentro ba ng illegal na gawain ang POGO operations? Well, kung may opisyal na binansagang POGO King, kahit biro lamang ito ng ilan, hindi ba dapat iklaro sa publiko ang kanyang posisyon at ginagampanang papel, lalo na kung ito'y usaping may epekto sa kaligtasan at ekonomiya ng isang lugar? Diba? Sa mga ganitong issue, mahalaga ang transparency. Ang mga halal na opisyal ay dapat malinaw na nagsasabi kung ano ang kanilang naging papel sa mga kontrobersyal na negosyo. At kung walang koneksyon, mas mabuting malinaw na sabihin at maglabas ng ebidensya para putulin ang mga haka-haka. Pero kung may kinalaman, kahit indirect man, dapat ipaliwanag kung paano tinitiyak na walang conflict of interest o pagkakasangkot sa mga iligal na gawain. Kasi mga kababayan, public office is a public trust. Hindi po ito basta titulo, kundi responsibilidad na panagutan ang lahat ng mga issue na ibinabato. Sa huli, ang bansag na Pogo King ay pwedeng maging simpleng kismis lang o baka naman may laman. Pero guys, ito po ang sigurado, na ang taong bayan ay may karapatan sa malinaw na sagot. Hindi po natin sinasabing totoo ito o hindi. Pero sinasabi natin na ang pananahimik sa ganitong issue ay hindi makakabuti sa tiwala ng publiko. Kaya Congressman Santos, kung hindi po ito totoo, sabihin nyo. Kung may paliwanag kayo, ilatag nyo. Diba? Ganun lang yun. Dahil ang bayan, hindi po basta-basta nakakalimot. Lalo na kung ang usapin ay tungkol sa integridad at serbisyo publiko. So mga kababayan, ano sa tingin nyo? Bansag lang ba ito? O may mas malalim na kwento? I-comment nyo lang po sa ibaba ang inyong mga netizentiments at pag-usapan po natin ito. Okay ba? So guys, bilang finale ng video na to, eh may nag-send din po sa akin ng video na to mga idols. Yung sinabi ni Alvin Echico, mga idols. Tara, banata natin.
May nakapagsabi kasi sa akin, ewan ko kung totoo.
Okay, malinaw ang sinabi ni Alvin Echico dito na may nakapagsabi daw sa kanya. Ewan niya lang kung totoo. Malinaw yun ah. Meaning hearsay ang idudura nitong taong to.
Na hindi daw ina-accredit ng Office of the Vice President ang DZMM.
Okay, malinaw ulit ha, na hindi daw inaccredit ng OVP ang DZMM. Ipaliwanag natin mga idols ha. So ano ba ang sinasabi ni Sir Alvin dito? Well, ang accreditation po kasi ay opisyal na pahintulot para makapasok at mag-cover ng isang government function or event. So kung hindi po kasi sila accredited, hindi po sila makakakuha ng press pass o access sa mismong lugar, kaya hindi sila makakapag-live report sa event na yon. Ang problema lang, Boss Alvin, is yung pinakauna mong pahayag na may nakapagsabi lang sa'yo. Di mo alam kung totoo. So lumalabas na chismis lang ang ini-speak mo sa video na to. Diba? Kasi unverified information yan. So dapat bilang isang veteranong news anchor or host, di ba dapat di kayo nagsasalita ng ganito sa harap ng publiko? Kapag ganyan, maglabas ka ng resibo na may nagsabi sa'yo. Hindi yung may nakapagsabi lang sa'yo. Di mo alam kung totoo. Eh di wow. Di ba?
Eh teka po muna, hindi nyo po pera yun. <laughs> Paalala lang po sa Office of the Vice President, ang nagpapatakbo po ng Office of the Vice President ay pera ng taong bayan.
Alam namin, boss. At alam din po ng taong bayan yan. Oh, anong pinuputok ng butchi mo, boss? Ha?
Hindi po pera ng Vice Presidente.
Alam din po namin yan, boss. Okay? Oh, tapos?
So ibig sabihin may public interest po yun. Hindi mo pwedeng iban dahil lang ang pagturing mo ay may bias.
Talagang hindi pwedeng gawin ng OVP yan, boss. Kaya nga, ang tanong ko lang sa'yo, ba't kailangan mo pang magkomento sa unverified information na yan? Ni wala ka man lang resibo na may nagsabi sa'yo niyan. Buti sana kung may pinapakita kang text or chat man lang ng taong nagsabi niyan sa'yo, eh wala naman. Di ba? So parang lumalabas na sa'yo lang nagmula ang gawa-gawang kwento na yan para mabanatan mo si VP Sara. Pucha, imagine mo yung reaction mo para talagang nangyari, no? Parang totoo. Di ba? So wag mo kaming lokohin, Sir Alvin. Di kami pinanganak kahapon. Okay?
Pag may bias ang sinasabi mo, edi reklamo mo sa pamunuan kung may bias yung report, hindi ho ba?
Eh kung panay bias nga naman ang reporting nyo, eh di deserve nyong iban, di ba? Ang mga mainstream media, dapat non-partisan kayo or non-bias dapat kayo. Pero nakita namin ang lahat noong 2015 hanggang ngayon na may kinikilingan kayo sa pagbabalita nyo.
Kaya kung sakaling totoo man yan, edi dapat lang yan sa inyo.
Bakit? Bakit? Dahil part owner si Speaker Romualdez sa DZMM?
Maraming salamat sa pagbanggit mo niyan, boss. Mas nabigyang linaw ngayon kung bakit. Kaya naman pala.
O ano naman ngayon kung part owner?
Ha? Okay ka lang, boss? Malamang sa malamang ang budget na niluluwal para sa inyo ay pera din ng taong bayan. So meaning, meron ding public interest yun, boss. So bakit di mo yung batikusin, Boss Alvin? No? Nagulat ka pa talaga, ah. Oh, ano naman daw ngayon? Akala ko naman yung mga nasa ganitong larangan may mga utak. Eh parang wala namang utak tong taong to, no?
Eh, di ba? At assuming, kahit sabihin mo na, sige, pag-aari, part owner, ang mga majority owner ang mga Romualdez, anong karapatan ninyo para i-ban?
Wala talagang karapatang i-ban kayo ng OVP kaya imposibleng mangyari ang sinasabi mo, Boss Alvin. Kasi unverified nga ang kinokomentan mong issue, boss. Kasi nga, nagmula na mismo sa bunganga mo na may nakapagsabi lang sa'yo, di mo alam kung totoo. So the fact na sinabi mo yan, dapat di ka nagsasalita ng mga kung ano-ano. Kasi lumalabas na chismis lang yan. At ang nakikita kong motibo mo ay para lang siraan si VP Sara. Period. Di kami tanga, boss. Okay? Alam na namin ang ganyang galawan. Romualdez propaganda is real. Diba? So guys, sa mundo ng pagbabalita, meron pong isang simpleng rule. Okay? Kung di sigurado, wag muna i-ere na parang balita. Kasi kung sinabi mong may nagsabi daw sa akin, di ko alam kung totoo, ibig sabihin hindi pa verified ang information. Gaya ng sabi ko kanina, di ba? Eh bakit ito ino-on air? Hindi ba dapat bilang veteranong broadcaster, alam na ni Sir Alvin na kapag ang pinagmula ng impormasyon ay hearsay, dapat may follow-up fact-checking muna bago ibulgar sa publiko. Kapag ganyan ang ginagawa ng isang journalist o anchor, dalawang bagay ang pwedeng mangyari. Una, lumalabas na parang official info ang chismis, lalo na kung milyon ang nakakapanood at nakakarinig. Pangalawang, magkakaroon ng maling perception sa publiko kasi yung ibang tao, tatanggapin na lang as a fact ang mga sinasabi ni Sir Alvin kahit hindi naman kumpirmado. At ito po ako nababahala mga idol kasi hindi po ito usaping maliit na bagay. Dahil pag pinag-usapan natin ang relasyon ng media at ng isang mataas na opisina ng gobyerno, isang maling banat lang, pwedeng magkaroon ng media versus government tension na walang basehan.
At tingin ko, yun ang motibo sa pagdura mo ng mga mapanirang chismis na yan. So Sir Alvin, alam ko naman na veterano ka na sa larangan ng broadcasting. Pero sana huwag mong kalimutan na with great mic power comes great responsibility. Hindi lahat ng mga naririnig natin dapat agad binobroadcast, lalo na kung hindi ka sigurado.
Tama.
Kahit sabihin mong disclaimer na hindi mo alam kung totoo.
Tama.
Once na lumabas na yan sa bunganga mo sa live program, damage done na yun. Kaya kung ang basihan mo lang ay may nagsabi sa akin, edi parang kanto news lang yung mga pinagsasabi mo dito. At hindi yan standard behavior ng isang national news anchor. Kaya konting hiya naman, boss. Okay? For more vodcast, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, makabayans.